Ayun, natin mga kamunod na gato. Oh. Oh, Ayun. sa new secret spot. <laughs> <laughs> Marami. Oo, oh, puno ang langgan na. Eh. Marami may sarahan tayo. Sarahan. Uh, mulmol. Hindi ah, talaga mapipigilan na walang mulmol. Bago na sana kami sa bulbul ka yung bulbul ang sakit. Oo. So sana mag-render. Oo. So quality ng pata dito yung solid. Solid. Oo bato's pattern. Ah, o dilam. ni master B ano master Jim Melo. Ah. Suwaran oi. Eh sus, Pasilog ba, Frank? piraso na. Uh. Eh. <laughs> di Hindi ka na ma... Hindi mabangbang, ay. Eh. oh, napasulid, o. lo. oh, oh, kabuka ng kapitbahay namin, Maritis. Ah, <laughs> ah, <laughs> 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 bol, bol ah, Bolbolah koyol koyol bayolet That's ah. ah, good for guys. Jujur